Sa mga balita nga po sa lalawigan, umabot na sa 90 ang nasawi sa landslide sa Maco, Davao de Oro. Base yan sa pinakahuling tala ng Maco LGU. 32 naman ang sugatan habang halos 40 pa ang hinahanap sa pagguho. Nananatili pa rin sa mga eskwelahan sa bayan ng Mawab ang mga naapektuhang residente. Pinaigting naman ng mga otoridad ang pagsusuri sa mga relief goods. May ilang donasyong tubig kasi na nakitaan ng E. coli bacteria at ilang delata ang expired na. May mga damit ding sira-sira na at hindi na rin mapapakinabangan pa.
Nga po din ang ano, no, ang sitwasyon lagi kapag may mga donasyon na kapag dumating doon sa mga binibigyan po, eh, nagmimistulang mga basura. Kaya may panawagan nga yung iba nangangalap na kung maaari po, ay wag naman, no? Opo. Yung iba nga, ang binibigay, mga gown. Na alam mo namang hindi masusuot ng mga bakwit, di po ba? Samantala po, ininspeksyon ho naman ng Engineering Office ng San Jose del Monte, Bulacan ang St. Peter the Apostle Church. Ito nga po'y kasunod ng pagguho ng ikalawang palapag ng simbahan sa kalagitnaan po ng misa para sa Ash Wednesday. 56 pong sugatan at patay ang isang senior citizen. Kabilang po sa mga sinuri ang poste, mga dingding at sahig ng simbahan. Sarado ho muna ang simbahan hanggang sa masuri ang ilang pambahagi ng simbahan na gawa po naman sa kahoy. Ipinag-utos din po ng Diocese of Malolos na masuri ang higit sa 100 parokya sa buong Bulacan.
Arestado sa Indanan, Sulu ang babaeng wanted dahil sa pagiging financier ng mga teroristang grupo. Kinilalang suspect na si Mirna Mabanza na itinuturing din na terorista ng Amerika. Ayon sa PNP, sangkot si Mabanza sa paglipat ng pondo para sa mga local terrorist groups. Kung minsan, personal pa raw naghahatid si Mabanza ng pera. Konektado daw si Mabanza kay Isnilon Hapilon maging sa grupong Al-Qaeda.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.